Elms đạt nối, bích nhau, bích nhau, bích nhau, bích nhau, bích nhau, bích nhau, Ano yung pangalan mo kuya? Gerson? Gerson. Tara? Tapos ito, mga ano, mga, mga... mga tao dito sa kanto. Ayan, naihingi ng ice cream. <laughs> sa ako sa <ng> kanto. Ha? <laughs> <laughs> Sabi. <laughs> ang sarap ng pare. Ng ice cream. Oh, no! 1 to 101. Wow! gawabe sobrang serap dapat pa lang ng bantay na yung isang sunga ka ma din na nito. So, ice cream, ice cream yeah. po, ice cream oh no gawin mo gusto mo ice cream mo ganon parang pa para, parang gusto ice cream dako naman ni nagidako ni mo mm,

Masarap good mentor. Masarap pero lang sauce. <laughs> ano review? 1 to 10. 8 and half. Oh no! Ito. Ano ito dito? kanto. Ha? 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 Canto.